Hello, good morning. Kumusta ang lahat? Magandang umaga, Pilipinas at ibang bansa. Ngayon ay mag-update tayo sa ating sitaw. Ayan ang sitaw natin. Dito tayo nagpunla, nag-iwan tayo ng iba dyan. At ang sabi sa akin ng kabatchmate ko is first time lang daw niya nakita na ipinupunla pala ang sitaw. At sabi niya ay mamamatay daw pag inilipat ng taniman. So ito, classmate, pag nakita mo ito, ito yung nilipat ko na. Ang sabi mo is mamamatay. Ayan na sila ang mga nilipat ko. Ayan. Kung namamatay sila, hindi ganyan ang dahon niyan. Ayan. Ang tataba niyan, ang lalago niyan. Kung, kung mamamatay, ang sabi mo is mamamatay pag inilipat. Ayan sila. So, sa una lang na paglipat mo is maglalanta ang dahon. Pero hindi ganun kalanta, basta huwag masyadong mainit ang paglipat mo. Huwag masyadong mainit yung panahon ng paglipat mo at mainit yung lupa na ano. Kasi habang ikaw ay naglilipat, didiligan mo sila or galing ka doon sa pinunlaan mo is basain mo muna yung lupa sa pinunlaan mo para yung ugat nila ay hindi mapuputol. Kasi doon lang ang ano ng uh, mamamatay ang ano ang ating tinatanim na mga gulay kung mapuputulan sila ng ugat. Kahit tayo nga na tao, pag nagkaroon tayo ng uh, fracture sa ugat is magmamaga. Ganon din sa mga halaman natin na napuputol pag mapuputulan ng ugat. So pag ganon, malambot ang lupa na pinanggalingan, babasain mo. At kung kaya mong kuhain lang yung ano, yung lupa lang na hindi siya mabugbog, yung ugat niya, kunin mo sa lupa at bilugin mo lang yung lupa, saka mo ilipat. O ayan, hindi siya ano, kahapon ko lang nilipat yan. Ayan na sila. Pareho lang sila doon sa galing sa pinunlaan at dito. Pagkatapos ko kasi ng mag-ano niyan, maglipat is diniligan ko sila. Dahil naglipat ako siguro is alas dos na ng hapon. So hindi naman hindi naman ganun nakainit. Kaya ayan, hindi sila namamatay, batch. Lalo silang tumaba at matataba naman sila. At sana ay mamunga ng marami at umuwi ka na dito sa Pilipinas at pumunta ka dito sa akin at humingi ka, ibigyan kita ng ano, ng gulay. <laughs> <laughs> Okay, thank you, thank you for watching sa ating update. Maraming maraming salamat sa ating mga ka-farmers, farmers, farmers. At yan, at marami pa tayong gustong itanim. At dito ay dapat makultivate na itong kamote ko dito na second batch na kamote ko. Ayan, at madamo na sila. So ang kailangan natin ditong i-cultivate is pala para maging ganon din sila sa kabila. Yan, dapat pala ang i-cultivate natin dyan. Okay. Thank you, thank you for watching mga langga, mga idol.